Isang lalaki mula sa New York ay napalaya mula sa bilangguan matapos itong makulong ng lampas tatlong taon habang naghihintay ng trial para sa isang krimen na hindi niya isinagawa. May fourteen, two thousand ten, ang sixteen-year-old na si Kalief Browder ay naglalakad pauwi mula sa isang house party sa Bronx, New York nang bigla siyang inaresto ng pulis para sa isang pagnanakaw. Kinulong si Browder sa Rikers Island Jail, isa sa pinakabayolenteng bilangguan sa loob ng Estados Unidos. Ang kanyang bail ay naka-set sa ten thousand U S dollars na tiyak na hindi makakayanang bayaran ng pamilya ni Browder. Si Browder di umano ay dumaan sa pisikal na pag-aabuso at pag-asulto sa loob ng Rikers at naisipan din nitong minsang magpakamatay. Nang alukin siya ng isang plea deal itong nakaraang Enero, hindi niya ito tinanggap dahil ayaw niya mag-plead ng guilty para sa isang krimen na hindi niya ginawa. Noong Hunyo, na-drop ang lahat ng charges laban kay Browder at siya ay napalaya nang walang ibinigay na paliwanag o paghingi ng paumanhin. Si Browder ay nag-file ng civil suit laban sa syudad ng New York para sa tatlong taon ng kanyang buhay na hindi na maibabalik. Siya ay kasalukuyang nag-aaral para makuha ang kanyang G E D at naghahanap ng trabaho.